Ayan po, makikita ninyo na nirescue po sinuong ni Kagawad Candelario ng Barangay Isaub yung pong rumaragas ng tubig dito sa boundary ng Aborlan at Isaub na kung saan po yung isang batang paslit o sanggol. Ayan po, makikita ninyo na kanyang uh, bit-bit-bit-bit at na na-save po niya. Ayan po si Kagawad Candelario. Siya po ang nag-save dito sa bata. Kaya po, ayan po si Kagawad Candelario. Ayan po. Ayan po yung baby. Dala-dala rin ng ibang rescuers. Ayan po. Ayan po, makikita ninyo baby. Baby po yan. At uh, ito po, si Kagawad Candelario. Kagawad Candelario, ano po ang nagbigay sa inyo ng lakas ng loob para isugal lang yung sariling kaligtasan para isip yung bata?
Sa ng tungkulin po, board.
Ha?
Trabaho po talaga namin.
O, pero kina kinabahan ka rin ba sa ginawa mong uh, kabayanihan na yan?
Nalunod po talaga ako. Kinapos na ako kanina, sir, board.
Pero talagang pinilit mo na marating yung bata.
Tawag po kasi ako sa isang tao kanina.
Uh, ayan po, ayan po si Kagawad Candelario, siya po yung nag-save sa bata. Mabuhay ka, Kagawad!